Your children needs you. The whole you. Kailangan mong bumangon at maging malakas araw-araw kahit durog na durog ka na dahil may mga anak na sa iyo umaasa. And I wrote this from one of my posts sa aking page, and I say na ang bawat ina ng tahanan, specifically nanay, you really need to be whole for your children. It's not because you have no choice at all, but because you love the people around you, you love yourself, and you love your children. Kinakailangan mong maging buo. Hindi pwedeng kalahati, hindi pwedeng one-fourth, hindi pwedeng one-eighth. Kinakailangan mong maging buo. Kaya lagi ko sinasabi sa mga nanay especially na hindi masamang ipamper yung self minsan. Hindi masamang pagustuhan yung sarili minsan. Hindi masama na mag-enjoy ka sa buhay. Hindi masama na magmahal ka at mahalin ka. Hindi masama na hangarin mo na merong magmahal sa inyo at enjoy mo yung buhay na to. Kasi paano ka magiging buo para sa ibang tao kung mismong sarili mo naman ay hindi mo mabuo? Paano ka magiging buo sa iyong mga anak kung mismong sa sarili mo ay hindi mo kayang ibigay ito? Let me tell you this, that when we say we want to be whole, it is not really for ourselves. It is for the people around us. Kasi nga, di ba, you cannot give what you do not have. So, para may maibigay ka para sa ibang tao, kinakailangan meron ka nun. Para maging buo yung pagmamahal mo para sa ibang tao, kinakailangan buo ka from the inside. So, what I am telling you guys is, hindi masama that at times, unahin mo ang sarili mo. Hindi masama that at times, kung ano naman yung ika-enjoy mo at ikasasaya mo, ay gawin mo. Kasi at the end of the day, you need the whole you for you to give to others, especially sa mga mahal mo sa buhay, especially sa mga anak mo, especially doon sa mga taong umaasa sa iyo.